Dali, dali. Dali.
Kaya nga.
Sige, sige.
Bale, ito na guys yung ating tinaniman. Guys, may problema tayo sa aming palay na katatanim. Namumunga na siya, guys. Ayun siya, oh. Sobrang bilis niya mamunga. So, ito na yung mga tanim ko, guys, na Japanese rice. Ang problema lang, guys, namumunga na siya. Ito, oh, may bunga na. Oh. Kaya nga, eh. Ganito siya, guys, oh. Ano pa rin? Baha pa din dito. Bale guys, ito meron tayo dito mga kangkong na nabuhay sa aming lugar. Yan, pwede rin natin kainin yan. Kaso ang problema guys, meron tayong palay dito. Ayan, oh. Tubig-tubig pa din. Yan.
Siya guys, oh. Namumunga na siya. Ganyan siya. Ayan. Ganyan siya. Saan makikita yung ano, ma? So guys, ito na yung bukid namin, no. Medyo maganda-ganda na yung panahon, pero yung tubig dito ay mataas pa din. So kukuha muna kami guys nung ampalaya dito sa aming bukid. Merong wild ampalaya dito eh. Pakita ko sa inyo kung nasaan. Turo sa atin kung saan natin makukuha yung ampalaya dito. Actually guys, marami tayong pwedeng makuha dito sa aming bukid. Nakapaki-pakinabang. Ay, medyo mataas. Wala lang sanang jahas. At na, ay, ang daming kangkong. Ayan. Ah, dito pala. Dito pala ang ampalaya makukuha. Wild ampalaya. Ay, ito, kadamihan.
Ito ka si Rafi, yung pala.
Ayan. Ayan, oh.
Wala na yung mga ito.
Saan pa? Ayan.
Ayos na. Dami, oh. Tignan natin, guys, kung meron pa dito mga naligaw sa aming lugar na ampalaya. Meron rin mga talbos ng, ang tawag dito? Saluyot. Ayan, mga saluyot. Ayan, oh, guys, ang dami, oh. Ayan. Ito, guys, mga wild ampalaya yan, guys. Wow, ang dami dito. Napakaganda. Tignan. Ayan, guys, oh. Ampalaya to, guys. Yan, kuha tayo. Kung gusto nyo ng healthy living, sobrang dami.
Ito masarap, noodles.
Oh, yan.
Oh, di ba?
Ang dami, oh. Dami po, oh. Di ba? Nakakuha kami ng ampalaya, guys. Ganito lang ang buhay sa bukid. Simpleng buhay sa bukid. Ayan siya, oh. Ito po.
Sa sementeryo, kumukuha akong ganito, ang dami.
Meron pa kami dun, guys. Medyo hindi na namin kinuha. Baka may ahas, eh. Delikado din. Tara, let's go. Let's go, guys. Yan, medyo basa-basa pa yung aming dinadaanan. Ayan ang nakuha naming ampalaya.
Yung bago tayo pumunta, oh.
Oo nga.
Palay pa ito, kaya mapalay pa na.
Diba? Solved na naman po ang aming araw. Nakakuha na naman kami, guys, ng libreng ampalaya sa aming bukid. Salamat sa mga ibon na nagtatanim, guys. Kasi wild lang yan. Ewan ko saan galing ng ibon yung ano, buto nun. Uy, yung slipper mo?
Dali, dali, dali.
Ayan, guys. Ganito karami nakuha namin ampalaya dun sa aming bukid. Ayan.